Good morning! Ayan, gigisa tayo ng ating pang arroz caldo. So, ayan, nilagay na natin yung bawang. Ayan, next na natin yung sibuyas.
Hello.
Ayan, sunod natin yung ating luya. Ayan, add na natin yung ating, ayan, sliced chicken meat. So, ayan, kumukulo-kulo na yung ating, ayan, yung ating chicken, nag-brown-brown na, kulo-kulo na. Lagay na natin yung ating, ayan, yung ating malagkit na bigas. Siyempre, hinaluan lang natin ng bigas na regular para hindi masyadong malagkit yung ating masarap na arroz caldo. Yan, nilagyan na natin ng sabaw and then takpan muna natin. Ayan na po yung ating arroz caldo na masarap. Ayan, nilipat ko sa isang malaking pan. Ayan. Luto na. Kain na po tayo ng masarap na arroz caldo. Thank you for watching. Ayan na po yung ating masarap na arroz caldo. Kain na tayo. Thank you for watching sa aking